Xu Jingshu! May naghahanap sa'yo sa labas.
Ah, hello.
Ah, anong ginagawa mo dito?
Talagang para sa'yo ako pumunta. Ah. Ito yung book na nirecommend ko sa'yo nung last time sa library. Sige, basahin mo.
Wow! Nahanap po talaga siya. Salamat ah.
Ah, alis na ako. Sige na. Hoy, sino yung lalaking dumalaw sa'yo ha?
Si An Shenming. Bakit?
Akala ko close na kayo eh.
Estudyante lang din siya. Nagpaparecommend lang ng magandang books.
Hoy, may tatanungin ako. Si An Shenming, kilala mo ba siya? <laughs> Parang familiar nga eh. Senior na, president ng Student Council. Ah, sabi magaling daw mag-aral. Ang target niya daw, Tsinghua University. Bakit? Grabe, ganun siya kagaling. Pero di ko naman ramdam. Kung ikumpara mo sa sarili mo, talo ka talaga. Sinong talo? Ako na. Ako yung talo, okay? <laughs> Pero sikat talaga yung guy na yun. Magaling mag-aral, tapos maganda pa ang background. Yung tatay niya daw, sikat na tao sa cultural circle. Si Anua. So anong special dun? Eh top student din naman ako ng junior high school ako, no? <laughs> Oo nga, kasi hindi mo pa binuhos lahat ng galing mo. Pag seryoso mo, tatalunin mo siya, no? Oo na, tama na ang bola mo. Pero, narealize mo na ba? Baka pwede mong ipakita ang ibang side mo. Huwag puro aral at sama-sama ka lang. Ibang charm? Anyway, alam mo, ikaw pa rin ang bahala dyan. Pag-isipan mo na lang, okay?
Jingshu? Ano, wag muna tayo mag-aral sa weekend? Grabe ang effort ko lately. Isasama kita sa labas, mag-enjoy tayo.
Ayoko. Yung weekends ko hindi para makipaglaro sa'yo.
Isang beses lang. Pangako mo sa akin. Pangako ko sa'yo. Pag pumasok ka sa training, araw-araw, kusa ako mag-aaral ng isang oras. Magkakrama ko sa school.
Hindi pwede. Mas dapat mong pagtuunan ng pansin yung pag-aaral mo.
Ano ba naman yan? Ano ba pwede kong gawin para pumayag ka, ha?
Sige. Yung TOEFL cram school mo, hindi ka pwedeng mag-cut. Dapat masok ka lagi.
Oh, walang problema.
Tulungan mo rin ako maka 100 sa math.
Sige ba? No problem. Ako nang bahala dyan.
So, saan tayo pupunta this weekend?
Secret.
Secret pa?
Marunong ka sumayaw?
Hindi.
Training, dali! Si Zitao, tinatawag ka!
Press mo yan? Birthday niya ngayon? Bakit di ka muna mag-hi sa kanya? Ako na lang kukuha ng drinks.
Ah, sige. Mauna na ako. Susunod ako sa'yo mamaya, ha? Okay?
Chu Youning!
Ah, ba't nandito ka?
Gusto lang kita makita sa party. At yun, natupad yung wish ko. <laughs>
Ang weird mo naman. Nakainom ka?
Chu Youning, nagbago ka na. Di ko naman ganyan sa akin dati. Dati lagi kang nasa tabi ko pag lumalabas tayo. Ngayon, wala nang nagyayaya sa akin lumabas. Di mo rin ako sinasagot sa calls ko.
Sige na, sige na. Tama na, tama na. Huwag ka nang umiyak. Parang ang lito, winapi pa kita eh.
Ikaw na nga happy sa akin eh. <laughs> Ikaw lang ang tao sa mundo na pwede mangapi sa akin. Kasi, akin ka.
Ay, sige na, sige na. Maggie, okay lang yan. Okay lang yan. Tumigil ka na. Sige na. Ay. Ba't ka uminom ng sobra? Ah, hindi ganun ang iisip mo. Ah, Jingshu! Jingshu!
Hindi. Hindi ka pwedeng umalis. Hindi ka rin pwedeng sumunod sa kanya.
Ako nagdala sa kanya dito.
Ah, pag sinundan mo siya, hindi mo na makukuha ang forgiveness ko.
Lumiki, pwede bang tigilan mo na to?
<laughs>
<sighs> Si Lumiki, kaibigan ni Sitaw. Yun ang dahilan kung bakit nandito siya ngayon. Hmm?
Alam ko, kayo ng childhood sweetheart mo. Kung ikukumpara sa akin, mas bagay kayo.
Ay, ano ba yan? Huwag mo nga sabihin yan. Dapat ilalabas kita ngayon eh. Para mag-enjoy at mag-relax. Kita mo, ang ganda ng view dito.
Hindi na kailangan, huwag mo na akong intindihin. Samahan mo na lang siya.
Paano kung samahan na lang kitang mag-swimming?
Chu Youning. Napansin ko, hindi mo talaga ako naiintindihan. Wala akong pakialam kung saan pupunta.
Ba't ka nagagalit?
Feeling ko, magkaibang mundo talaga tayo. Pero di mo alam, hinila mo ako papunta sa mundo mo.
Ah! Eh yung mundo mo at mundo ko, eh wala namang pagkakaiba yun, hindi ba? Eh gusto ko lang naman na mapasaya ka.
Hindi, gusto mo lang mapasaya sarili mo.
Bakit ganyan ang tingin mo sa akin?
Sige, alis na ako.
Jingshu. Hoy, Jingshu! Jingshu!
Bakit ka nandito?
Dito ko nakatira. Okay ka lang ba? Sino ka? Hindi mo kailangan malaman. Basta wag mong guluhin ang friends ko.
Sheming, actually.
Ikaw si An Ming? Su Jingshu, tara na.
Huwag mo ako sundan.
Jingshu! Xu Jingshu! Kung tutuusin, classmate mo siya.
Oo, seatmate ko siya.
Ah, close kayo, hindi ba? Nakikialam ba ako masyado?
Sino bang close sa kanya? Ang tanga ko. Pinaniwalaan ko yung mga sinabi niya.
<laughs> O yan, galit ka ba? Ibig sabihin, may paki ka pa sa kanya.
Huwag ka magkamali ng isip. Hindi ganun yung iniisip mo.
Gets ko naman yun. Walang big deal doon. Lahat naman may gusto sa iba eh. Hindi ba?
Eh, ikaw, may gusto ka ba?
Oo. Meron akong gusto. May hinahangaan. Alam ko lang, sa stage na to, lahat tayo nakafocus sa pag-aaral. At walang sino man ang makakapagbigay ng pangako.
Tama. Pagdating ng 2 taon, lahat tayo magkakahiwa-hiwalay din.
Siguro sa college na lang talaga makakakuha ng tunay na freedom. Lalo na ang kakayahang magmahal ng totoo at pangmatagalan. Kaya ngayon, focus muna ako sa pag-aaral ko. Sana ikaw din. <laughs> Ah, oo nga pala. Yung essay competition, magandang chance yun. Makakadagdag ng points sa college entrance exam. Sana, galingan mo doon ha.
Sige, gets ka na. Salamat.
Ah, o siya, ihatid na kita pauwi.
Sige.
Doon tayo? Nakita niya ang karibal niya. Ang saya naman nun. Okay ah. Seryoso ka nga. Anong original wife? Si Michi, childhood best friend ko yun. Eh sobrang lasing siya kagabi. Hindi ko naman yata pwedeng pabayaan. Oo na. Para sa'yo, childhood friend lang. Naisip mo ba kung anong tingin niya sa'yo? Eh kung hindi mo ayusin para kay Liu Meichi balang araw, eh di parang may bundok sa pagitan niyo ni Xu Jingshu. Bundok?
Mga bundok. Sa akin, pinakaharang talaga sa amin ni Jingshu, si An Shenming. Bakit ba siya laging nandyan, ha? Eh, alam mo, pinag-iisipan ko na siya ngayon eh. Ay, wala rin naman talagang silbi magalit. Alam mo, kung ano kailangan mo ngayon. Ibalik ang lugar mo at pakita ko sino ka. Eh, paano ko gagawin yun? Dapat sincere. Tao sa puso. Ay! Ang ganda ng panahon sa labas eh, no? Mag-basketball na lang tayo. Laro tayo. Bye, Baisi.
Oh.
Bakit wala si Xu Jingshu ngayong umaga? Ang tapang niya, late pa sa unang math class.
Ang bobo mo? Di ba pumunta siya sa Shanghai ngayon? Hindi mo alam?
Ano? Pupunta sa Shanghai ngayon?
Oo. 1 week daw siya dun eh. Siguro, nasa school gate na ngayon. Naka-standby na yung EV ko.
Ano ba yan? Hindi siya nagsabi sa akin.
Hindi ka nakapagpaalam, no? May 5 minutes pa. Late ka na siguro.
Aabot pa ako? Nangyari dun?
Competition ng kabataan.
Naalala ko nung huling akong pumunta sa Shanghai. Summer vacation pa ng 2 years ago. Sinama ako ni Dad sa Writers Guild Seminar. Jingshu, nakapunta ka na ba dun?
Hindi pa. First time ko.
Ah, eh di ayos pala. Kasi pamilyar ako sa mga lugar doon. Iikot kita after ng competition.
Sige.
Okay, alis na tayo.
Anong ginagawa ni Chu Youning? Nag-aaral kaya siya ng maayos habang wala ako?
Teka lang! Hinto niyo muna! Jingshu!
Chu Youning, bakit ka nandito?
Sige na! Hintay kita bumalik! Mag-iingat ka! Galingan mo!
Pumasa lahat! <laughs> Chu Youning, ang galing mo!
Kung ikukumpara sa kanya, talo ka talaga.
Huwag mo na ako sundan.
Mukhang ganun na nga. Bagay talaga sila. Hindi ako karapat-dapat. Eh, bakit parang ang lungkot pa itong mga araw? Baka iniisip mo lang masyado. Tama na. Huh? Wala kang konsensya. Huh? Ang tagal na pinagsamahan natin. Dahil lang may iba kang iniisip, iiwan mo na ako. Pero teka lang. May good news ako sa'yo. Gusto mo marinig? Sige, magplis ka muna. Ano ba? Bilisan mo na. Bukas, babalik na sila galing competition. Ha? Hmm? Totoo? <laughs> Anong kinalaman ng sa akin? Ah!
Ah, Jingshu, yung estudyante na sumali sa competition last weekend, gusto mag-meet together para mag-celebrate. May time ka ba?
This week? Kailangan ko mag-aral with classmate every weekend eh. Kasi na-delay isang linggo yung game, kailangan kong bawiin.
Kasama si Chu Youning. Ah, ganun. Mas importante talaga mag-aral. Ah, Jingshu, ang bait mong babae. Naniniwala ako sa sipag mo. Kaya mong matupad yung pangarap mo. Pero, wag lang dahil sa ilang bagay. Mahadlangan ng takbo ng buhay mo.
Oo, salamat. Balik na ako sa klase.
Sige, aalis na rin ako.
Si Chu Youning bang magiging sagabal ko? Ah! Xiao Chuchu, andito ka na! Miss na miss kita! Namiss mo rin ba ako? Ay, hindi naman. Oo, ay kahit isang linggo lang yun. Clingy mo, ah. Pero na-miss mo yung isang tao, diba? Eh? Ang galing mo, Xu Jingshu. National First Prize. Wala, swerte lang. Marami rin namang nanalo sa first prize. Ay, eh, tanong ko lang. Eh, si Aunt Chemi, may something ba sa inyo? Ah, wala. Talagang nagpunta lang kami doon para sumali sa contest. Lumabas ba kayong dalawa? Wala ngang ganun. Promise yun. Hmm?
Sige na. Papasok na ako sa klase.
Bakit kami dalang history book i-English class next natin?
Gusto ko lang mag-review, okay?
Parang nung wala ako, mas naging masipag ka mag-aral.
Uy, syempre naman. Busy ako palagi eh. Walang iniisip araw-araw.
At Chu Youning, libre ka ba this weekend?
Huh?
Pakitulungan mo naman ako mag-sign up this time. Siya rin yung nag-encourage sa akin eh. Sobrang thankful ako sa'yo. Lilibre kita ng dinner this Saturday, okay?
Sige.
Kung may gusto ka sa isang tao, gusto mo ba talagang tuparin siya? Xu Jingshu, deserve mo mas better. Ito. Ito. Ito rin. Yan lang.
Sige. Kung wala yung encouragement mo, hindi ko makukuha tong chance na to. Sobrang thank you talaga.
Xu Jingshu, may sasabihin ako sa'yo.
Ano yan?
Sa tingin ko, hindi naman talaga ako nakakatulong sa'yo sa studies mo eh. Parang lagi pa kitang hinihila pababa. Eh kaysa lagi mo ako sinasama sa tutorial. Mas mabuti pa siguro, gugulin mo yung oras mo sa sarili mo. Huwag mo na akong alalahanin.
Bakit naman ganyan yung iniisip mo? May problema ba?
Wala naman. Naalala ko lang yung mga dati. Parang ang kapal ng mukha ko. Burden nga ako sa'yo eh. Pero dikit pa rin ako ng dikit. Pasensya ka na.
Huwag mong isipin yan. Di ko naman nararamdaman ng pabigat ka sa akin. Sa totoo lang minsan, malaki rin yung naitulong mo.
Pero may iba kasi na baka mas nakakatulong pa sa'yo. Ako pa yung magiging sagabal.
Hindi, huwag mo sabihin yung ganyan tungkol sa sarili mo.
At saka, ako na mismo kakausap kay Lauma para ilipat ako ng upuan. Ilalagay ka niya sa mas magandang pwesto. Sige na, kain na tayo. Kung nasirahin na mood. Kainin mo to. Masarap yan.
Kaya pala, di ka nagme-message sa akin itong mga araw.
Xu Jingshu, pasensya na.
Sige na. Dito mo na lang ako iwan.
Eh, sige. Alis na ako.
Chu Youning!
Ha? Bakit?
Yung candy na binigay mo sa akin! Ang tamis!
Nagustuhan mo ba?
Oo!
Ako rin.